Lolo't Lola. Umpisahan ko dito ang aming Tatay George. Palakpakan naman dyan. Yan. Tatay George Harrison. Pag mayaman na apelyido, nakuha sa Harrison Plaza.
Hello everyone! Welcome back sa ating Daily Life Vlogging! At nandito kami ngayon sa Kanlungan ni Maria kasama ang The Feast Antipolo Family para magbigay ng kasiyahan at pagmamahal sa ating mga lolo at lola. Sobrang grateful kaming tatlo kasi ito yung first time naming nakasama sa ganitong charity event. So habang di pa po nag-uumpisa ang ating event, ito po ang mga prepare ng The Feast Antipolo Servants and Volunteers. So meron po tayong pagkain para sa lahat. Tapos meron din po tayong pa-cake para sa may mga may birthday. And also meron din tayong giveaways para sa ating mga lolo at lola na prepare ni Sister Tin and Sister Tere. Grabe, napaka-generous talaga nila at binigyan talaga ng time. At ito naman po yung ibang iiwan natin. Siyempre, hindi mawawala, meron din tayong free haircut sa kanila. O diba, ang saya-saya. Ang Kanlungan ni Maria ay home to poor, abandoned, neglected, homeless, sick elderly, where Christ's values is lived with Mary, our mother and model. Located siya sa Antipolo City, Rizal. Habang di pa po nag-uumpisa ang ating event, ito nga nagkaroon ako ng chance para malapitan sila at makausap, matanong ang pangalan at ilang taon na sila.
Jeffro. Yung Marlomes?
Marlomes.
71. Wow. Amin? Ano, ilang taon na po sila?
29.
Ano pangalan po nila?
Jim, Tatay Jim.
Tatay Jim. Ilang taon na po si Tatay Jim?
69.
69. Si Tatay po?
Charlie ang pangalan.
Charlie. Ilang taon na po si Tatay Charlie? 72. Hello po. And si Tatay Bob?
Bob.
85. 85 years old. Hello, Nay. Ako po si Elsa. Ano po name ni Nanay?
Elisa.
Elisa. Tapos ako, Elsa. Aba, Elsa ang name ko. Ilan taon na po si Nanay Elisa?
85 na po ako.
Ilan po?
85.
Oh, 85. Ang galing naman.
Ano po ka? Ani.
Nanay Annie. Ilan taon na po si Nanay Annie?
62.
62?
Eh, sabi. Ayan, ulitin po natin. 1, 2, 3, smile! <laughs> Mukhang may napipili na po ang ating mga kasamahan, mga brothers and sisters. So, sino
Ay sadyang di magmamaliw.
Kung nais mong maganto
sa aking puso, At tanging larawan mo ay do'y nakatago.
Siyempre, di mawawala ang on-the-spot intermission number. Kami ay sumayaw.
Simula sa letter D. B. B.
Thank you po. Hello po, Nanay Lisa. Tama po. Hello, Nanay. Masaya? Masaya? Hello, Nanay.
Magandang hapon ulit sa inyo. Masaya po kami sa mga dala niyo. Marami pong salamat. Ito po yung kanta namin na pasasalamat sa inyo. Thank you very much, thank you very much. It's all our heart can say. Please pray for us, we pray for you. Good luck, good health, and God bless. Thank you very much, thank you very much. It's all our heart can say. Please pray for us, we pray for you. Good luck, good health, and God bless. Thank you po. Mabuhay po kayo.
Bisita sa Kanlungan ni Maria. Nagpapasalamat kami at mga church workers talagang nagmamahal din sa mga elderly. Kaya gumagawa silang paraan para makatulong sa mga elderly. Kaya sana ang panalangin namin sa inyo, tuloy-tuloy pa rin ang inyong pag-serve kay Lord para marami pa rin tayong blessing sa ating buhay. At sa ganon, marami pa rin tayong matulungan, hindi lang dito sa Kanlungan ni Maria, kung sa iba pang institusyon. So God bless and long life sa inyo. At sana tuloy-tuloy pa rin ang pagkakaroon ng The Feast sa Antipolo. Maraming salamat po.
Sobrang saya, sobrang worth it yung pag-join namin sa charity event na to. Maraming salamat The Feast Antipolo Group. At ang daming realization na akala mo ikaw lang yung makakapagbigay ng kasiyahan sa mga lolo at lola. Pero hindi, dahil 10 times more yung binigay nila sa amin. Sobrang nakakataba ng puso. Thank you for watching, guys! Follow for more! Mommy Zha Nale, your mommy vlogger.